Hi guys. Yan guys, may na sino bang kumakain sa inyo nitong ito? Ang tawag sa amin ito, tabog-tabog. Yan po guys, oh. Yan. Sabi, kinakain daw ito guys, pero nung kabataan namin, doon sa amin, sa probinsya namin, ginagawa lang namin tong gulong. Gulong ng laruan namin. Ginagawa namin gulong sa jeep-jeep. Jeep-jeepan, yan guys, oh. Ang dami guys, oh. Hitik na hitik guys ang bunga, oh. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan. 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 Siguro kung nakakain ito guys, siguro wala ka na makikitang bunga nito. Ayan. Tingnan nyo naman guys, oh. Ayan. Ayan, ang dami, oh. Ayan, oh, hitik. Hitik na hitik sa bunga guys. Yan, dami niyan. Ano kaya kung nakakain nga talaga ito guys? Ayan, oh. Ayan. At dito, ayan guys, oh. Ah. Ano yan? Yan. Ahas. Ang guys, oh. Yan, oh. Yan. Nagtikim ako nito guys kanina. Tinikman ko isang piraso. Wala naman siyang lasa. Para ka lang kumain ng ano, bubot na bayabas, ganun. Pero hindi siya mapakla. Yan, hindi siya mapakla. Tinikman ko isang piraso. Ito yung pinagkunan ko guys. Oh, ito. Yan. Diyan, oh, yung isang pirasong yan, yan. Diyan ko kinuha yung isa. Bali, tinikman ko siya. Wala naman siyang lasa. Eh, kaya, pero pasiguro pa rin, baka lason. Sabi, hindi naman daw nakakalason. Base doon sa napanood ko sa isang ano, content creator, kinakain talaga nila ito. Ito. Yan. Ang hindi ako nagkakamali, yung kung ano yun, yung content creator na yun na kumakain nito, eh, bandang Bangladesh yata yun or Bangkok. Yan. Kinakain niya guys yan eh. Wala lang kasing hinog guys. Puros mga ano lang siya, oh, green.
Bali, malalaki pa naman. Ayan oh. Oh, ang lalaki niyang bunga niya guys oh. Ayan oh, kahit sa lupa, may mga bunga. Diba? Ayan. Meron naman dito isang uri. Isang uri naman ito. Ito yung maliliit. Maliit ang bunga. Ito. Ayan. Ayan, maliliit ang bunga. Ayan. Same lang sila guys. Ang pagkaiba lang nito, ayan. Yan sa dahon namumunga. Mga sanga. Ito, kahit sa puno namumunga. Ayan oh. Oh. Tingnan nyo oh. Para siyang ubas. Ay, ubas yung lansones. Kumamunga. Ayan oh, hitik na hitik. Grabe. Kung nakakain lang ito guys, sinarbis ko na to. Ayan ah. So, ayun. Maraming salamat po sa inyo guys, panonood ninyo. At comment nyo po ako kung talagang nakakain po ito. At para naman kung sakaling may kakain kontra pa ulit ako nito, ay mangunguha po tayo. At sa susunod na video, kung sakaling nakakain talaga ito, pag nakakuha ko na ito, ay papakita ko po sa inyo kung paano kainin. So, ayun. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Sana ay suportahan nyo ang aking video. So, ayan po. Hanggang dito lang ang aking video. Salamat po. Bye-bye.